Um, papalit tayo ng brake pad ngayong twenty twenty-four mga amigo para kapag mag, uh, broom broom tayo, mag-rat-rat, mag-rides ay safe tayo. Pero bago niyan mga amigo ay punta muna tayo sa loob.
Open sesame.
Migo Dave. Dahil dito mga amigo, kung idol nyo mga amigo si Coco Martin at mahilig kayo sa mga classic na motor, may papakita ko sa inyo mga amigs. A Yamaha X S R one five five Naked mga amigs, classic with premium headlights. Napakaganda ng kulay niya. Ah, parang cyan, cyan blue ata to na light mga amigs, dahil iba naman talaga yung kulay ng cyan blue eh. Pero napaka-light niya mga amigo. Tingnan naman mga amigs. So ito mga amigo yung bagong kulay na nilabas nung, ah, twenty twenty-three. Kaya naman mga amigo ngayong twenty twenty-four mga amigs dito sa Yamaha Renles Davao. So watch out kay Motorans. Ngayong twenty twenty-four mga amigs, titignan natin ang motor nito kung, ah, sulit pa rin ba na bilhin ito ngayong twenty twenty-four. Kaya mga amigs, bago simula, montage pasok. Classic na motor. Bagay na bagay ito mga amigo sa mga tao na mahilig lang talaga mag-chill, mag-rides mga amigs. So ito mga amigo sa harapan natin, napakaganda tingnan. Diba? Naked na naked. Yung nagustuhan ko mga amigs, meron siyang cowl hugger dito. Yan. To protect po mga amigs kapag dumaan ka sa mga mataas na hump or baka may matamaan ka ng mga buko sa kalsada or mga bato, mga amigs, protection para sa engine natin. Goods na goods to mga amigo, solid. Number one mga amigs. Yung kanyang radiator dito na angas tingnan, pero kailangan natin na bumili ng, ah, protector para po iwas, ah, butas-butas. Kasi minsan natatamaan ng bato dahil napaka-iksi ng ating rear fender dito. Pero pagdating sa pormahan ng rear fender, angas tingnan mga amigs. So glossy, ah, blue siya dito na light, na light, sobrang light, plus matte black. Ang ganda tingnan. Sa kanyang disc brake dito na walang brand yung kanyang, ah, caliper dito. Pero yung size ng kanyang mags is one ten by seventy at seventeen inches yung size ng kanyang mags dito, na yung brand ng gulong is I R C. So okay naman, makapit naman siya. Yung pormahan ng kanyang gulong dito, pwede siya sa lupa, pwede pang, ah, simentado. Diba? Angas.
At yung kanyang front headlights dito na L E D, pero yung kanyang signal lights dito na bulb type, pero okay pa rin mga amigs, goods pa rin dahil sinabayan ng magandang porma ng kanyang front headlights dito. Classic mga amigs yung pormahan, parang, uh, T M X one five five dati na pormahan mga amigs. Pero dito naman ay glossy black, kaya iwas kalawang siya. Pero mga amigo, yung nagustuhan ko sa motor nito, yung kanyang front suspension na inverted fork mga amigs. one five five c c pero naka-inverted. Sulit mga amigs. Kita niyo mga amigo, di ba? Naked na naked mga amigo, di ba? Ganda tingnan ng frame niya dito. Ganda, ang kapal talaga mga amigs. Plus mga amigs, no? Yung nagustuhan ko nito mga amigs, yung kanyang simpleng, uh, dashboard dito na bilog. Yan, no? Ganda mga amigs, bilog. Uh, for sure mga amigs, kahit malito, panigurado, meron tong orasan. Sabay no pa na naked handlebar, angas tingnan, classic. Kill switch, simple lang. Uh, high beam, low beam, signal light, tsaka horn natin. Meron siyang pass switch sa likuran. So, naked handlebar. Angas tingnan. Pero mga amigo, no, yung nagpabihag talaga sa mata ko sa motor na ito ay yung kanyang tangke dito na ang ganda tingnan. So, meron siyang glossy blue dito na light na light, plus meron siyang, uh, matte black dito. At meron siyang three D, three D emblem na X S R. Yung kanyang cover sa tangke, meron siyang cover na damit dito para iwas, uh, iwas siya sa mga makulit na bata, iwas pasukan ng tingting dito mga megs. So, ang ganda ng kanyang tangke dito. Plus, yung kanyang, uh, upuan na leather mga megs, di ba? Ganda, di ba? Classic, parang sinturon mga <laughs> amigo. So, sakto lang yung tigas at lambot. Kaya for sure, sulit pang long ride. Sa taillight natin mga amigo, nabilugan din, sinab, uh, nabilugan din, uh, parehas sa pormahan ng, uh, dashboard doon. Ang ganda din mga amigs, di ba? Uh, L E D na yung mga amigs ha. Pero sa kanyang signal light, yan, bulb type yan. Sa taillight natin, yan, na parang sport looks. Yan. Ganda ng, ng taillight, pakapal yan mga amig. At yung kanyang monoshock na kulay yellow, plus yung kanyang muffler dito na napaka-brosko. Ang laki. Bilugan mga amig. Ganda to yung ratlock mga amigo. At kita niyo mga amigo yung gulong sa likuran dito. Di ba? Pwede pang lupa. Disc brake sa likuran. Yung size ng gulong is one forty by seventy at seventeen inches siyempre yung mags natin. Disc brake yan at yung kanyang caliper na, uh, Nissin mga amigo. Nissin yung brand ng caliper niya sa likuran, pero sa harapan is walang brand. So okay rin naman, goods na goods. At ito mga amigs, oh, meron siyang alloy na design dito mga amigs. Ganda tingnan. Diba? So actually mga amigo, no, kung mahilig na talaga ako sa classic, bibili talaga ako ng X S R one five five. Kaso nga lang mga amigs, uh, hindi ko alam no, but, uh, hindi ko talaga taste yung classic. Pero watch out sa ibang mga rider natin dyan na mahilig sa mga classic, napakasulit sir, napakaganda ng motor niya.